Hello guys!
Lukos pa.
Welcome to my vlog. Napila ako po siya.
Natigang na na. Kay ginugasan ko na tong ano.
Oo.
Dana, di ka ano Dana?
Oo.
Tugat pa.
Hugasan ko na na dagana.
Jo, panguha ang ulo sa ano?
Tanda na.
Ang sa ulo sa ano na lukos.
Ang ipon.
Wait lang. Gusto ko lang niyo.
Sa butungan ng ulo la.
Hindi ah, tuloy ko sa.
Mana nawasa mo na ne?
Ate Bla. Ay, yung laso be.
So guys, tayo. Dito.
Wala na.
Diyan. Wait lang guys.
Agari.
Matay ya.
Ano ko?
Ano ka na?
Hmm? Ta?
Secure.
Ta, ano niya?
Takot. Kailangan ka ito.
Ugas na
So incredible.
Ano niya, oh? Bara, oh. Ano mo na, oh.
Skaon lang. Uy, di.
Inay lang nakapisga ka ba sabi yung salita.
Okay.
Ikaw, be?
Diin na ang pangsukob.
Gabi.
Anak ni Dora.
Ara sa. Ara sa. Matapan mo na, ah.
Yot, diin man. Diin man nangita ko ba? Ano tigang na pangita ko ba yan?
Hindi na yan, linyo.
Shit.
Basta sa bugasan, gina, natigang ka man ba?
Why da? Why da? Butang ko da.
Ang kanagligad pa nga na nga pangitay sa akong kagabi, paway ko na makita ah.
Kita gurunda na gina ba yung gamit ako no?
Gani, ang gamit ko gina.
Kagabi, way ko na makita ya.
Pero gimbalik ko diyo. Yara ano da eh. Ang cute na bla.
Pangita kada baso.
Yung pangita o na na oh.
Kapilit mo giniyo.
Damo lamok. Wala gantar.
Na. Wala na pangita mo kada baso.
Mo wala gantar no.
Hindi na pangita man.
Kabatya ka man gani lang mo, kabi ko wala.
So ito na guys. Pila?
Sila tao. Bahaw.
Nakita mo? Wala bahaw.
Laki bahaw subong.
Ano?
Muda mo na bahaw.
Sa nga, gapa na, sa gabi pa na nga bahaw.
Ano eh? Ano?
Wala ko na pala mahawaw.
Lima? Lima? Lima.
Ano?
Shit, shit, ano?
Siga, nanda mo ako maluto pa ko. Mata.
Sige, mga paugas, obra. Wala na man ako mga oras na magiging gabi pag ginakaroon mo. Para lang sa buwa to eh, sa nagambal baka sa bulong ba? Dubli-dubli kita sa lakat to.
No? Nan.
Lay mo yung tigang be? Nono!
Ha?
Lay mo yung tigang?
Anom? Apat. Lima. Lima. Anim. Anim. Ano yun? Ako yun. Tatlo. Balde. Ito na sa block yun to. Lain na siya biyo.
Ano ba? Ang dako na ya?
Gamay.
Oo, gani, lapat niya yan, no ya? Nakuha na?
Ganero.
Hindi na pagkuha? Lain sa balaya, daw, ano, sa bagol, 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 bula, ano, sa gani?
Bago.
Ha?
Bangbungbulan. Ba, bulbulan.
Buti mo na.
Guys, na siya, guys. Dugo, dugo. Favorite ang dugo ko. Nailabas sa pula nga dugo ko, yeah. Grabe dugo ang ipon ko. Hipon ko. No? Pati hipon ko video. Naliligo siya sa ano, tubig ng bigas. Butang ko na sa dalom doon na wala. Siya gid nila eh. Hindi na baba lang ipon, pagpalitan na yan eh. Ako lang kasi naglalagay, kaya ako nalilibig mo. Slice. Diba? Palantaw ta pa. Bang.
Yaw tayo lunan ba? Yaw tayo lunan.
Wait lang. Ang mo magabot ka mo. Lantaw ta. Abot naman sila. Ay!
Kung ko para utang ko kami.
Amin no, kas ko ngipon, bala pa.
Din.
Araw.
Din sampe.
Kaya?
Babaw.
Ah. Nakakas din kakas ko.
Gina.
O, gina.
Meron tao ba? Ano?
Ang.
Ano tao ba yung ibon? Ako di ba?
Ano? Ay. Ang tupad ko bla. Ah.
Ay, gamay. Ano ba kakason sa punta dito yo? Nara na ara mo na makakas din ka rin.
Ah, kakas ko gina kay.
Kakason na mo.
Gawa nga na sa ano pa mo?
Amo na gani kakason.
Guba na sa mo. Tigin na gin gina ginuwa. Gin ano ko sa gin muna ko sa libot-libot ko na.
Kay kakason na sa buwas ang atong daw ay lang daw gatalim talong-talong pa sa likod.
Oh.
Amo to kakason to.
Libot-libot ko sa muna. Tapos ginbutang ko to sa lababo.
Gamay mo lang galing. Gamay mo lang guro. Gamay.
Ano yo?
Be.
Dako eh.
Ano yo?
Ayan ako.
Igko oh.
Amo na gani ang bako kay wala mo to prasahan ti sa punta pag ito may harap pag ito.
Gadugo dalo mo na. Dalo mo gadugo.
Kay kamo dito baba.
Kaya ni ay parang gabi dugo igina mo.
Ang sambaw sinubing gabaho bi. Oo, tala.
Sige sa muna pa na. Way ko pa nakuha.
Oo, oo. Oh, kay makakas pag itong isa karon dito sa bus. Manami na din mo ano.
Aboy ko na ni.
Oo.
Yung sinot ko na gina. Grabe yun lang, no? Ang talaga ng ngipin ko. Aga ililitom yung kamot to. Ito na guys, pang apat. Anim.
So, yun na.
Tapos kung na be, ibubuo ito ba yan, ito ba yan?
Sa. Ha?
Ibubuo yan na
Wow. Palibot nga mo luwat?
Pero, hugas ko luwat.
Ha?
Hugas ako pa silaw.
Wow.
Ika ito.
Kay itom. Ariyo gamitaw. Di lang yung tabo oh.
Ano sabi?
Kay igko ani ko.
Binisoya.
Kuha lang to sa mga iban. Okay, ko lang sa mga ganun ko ah. Kay itom ga, Arn. Sobrang itom sa loob ng oh. Gakulo-kulo. Parang siyang bobo. <laughs> Si Papa. Ha?
White on white.
So, tapos na ako guys. Yan. Yan siya guys. Ito siya guys. Wait lang. Yan siya. Ito. Yan siya guys. Yan siya. Yan na. Tapos na. So, sino dyan naman guys. Uy, oh. The black ko. Blackheads.
Patyenta na po. Patyenta na po.
Patenta. Patenta? Wait lang, damuin ko ang tubig ba?
Tablaw.
So, yun siya.
Oteo.
So, yun siya guys.
Magluluto ba kayo ng ulam ngayong gabi?
Yan siya.
Ano? Kailangan nyo ng gulay?
Hindi, pusit dong.
Ha?
Pusit.
Ah, kasi.
Hindi naman sa buti ng Diyos. Dapat gali kita likod akong video.
Dana lang sunas mo.
Ha?
Nasunas.
Ayan. Kumakain kami ng lansones, guys. Yan. Yan pa, oh. Dami niyan, oh. Hingi kayo, guys. Charis. So, guys. Palanta na takrisus mo kagibara pa. Pa? Ang tano ta sa mo. Ini. Next. So. Si ano, nang videographer nga lalaki na nang nabidyoan niya na ang 100 pesos or ano or video. Na videoan niya sa Josh Mojica. Hanggang sa Josh Mojica, relo kayong bayan. Boss, ang ganda ng relo mo, boss ah. Gusto ko rin yan. Goging gawin mo. Pakita siyang blot namin sa relo ni Josh mo. Tapos, be, pwedeng patry, boss. Be, ano, sa'yo na yan. Be. Dala pa siya sa meeting ni Josh Mojica ko na pala. Yung pakaon niya ng lalaki. Nachamba ba? Si Joshua Salva. Ano? <laughs> Ano ba tayo, guys? Ito ko yung maliit. Ito. Ito, guys, maliit. Tapos ito yung pinakamalaki. Compare nyo naman, guys.
Eh.
Okay.
E di compare nyo rin to guys sa kanyang kinuha. Compare.
Dali butang. Wala butang dra.
Ah, gusto nga.
So guys, nanonood kami. Nanonood kami ng Crisostomo Ibarra at Maria Clara. So,
Si Kuya.
yes.
Pablito.
Ihanda mo na ang mga kakailanganin natin. Pag tayo sinuwerte, maraming armas ang maiuwi natin mamaya.
Si ano guys, nandyan si Barbie Forteza.
Isa o dalawa lamang na armas yan kung sakali.
Uy, baka naman.
Di lalampas na anim dahil marami ngayon na nasa piitan.
Tapos guys,
Ayon kay Elena, pagsapit ng alas 9, isa o dalawang gwardiya sibil na lamang ang naiiwan doon. Ang iba ay rumoronda na.
Maraming salamat muli sa iyo, Lucia. Pagkatapos ng ating pag-uusap kagabi, hindi ko inaasahan na ikaw mismo ang magsasagawa sa pagtakas kina Ibarra.
Itatakas na sina Sir Ibarra at Fidel? Pero totoo nga. Anong plano natin? Paano natin sila maitatakas?
Mapanganib ang aming gagawin mamaya. Maaari kang mapahamak. Kaya mas mainam na dumito ka na lang.
Hindi ako papayag. Eh, hindi naman pwedeng umupo na lang ako dito at mag-intay. Gusto kong tumulong.
Nagtulong man sa ganyan. Kaya na niya.
Sir!
Kailangan na natin tumakas.
Mauna ka na.
Binibini! Binibini! Kung sa bagay, kung sa tapang at pamamaraan ang ating pinag-uusapan,
Uy! Ah, isa lang kamo.
tiyak makakaasa tayo kay Clay.
Amo ni naulat niya. Uy, ari pag ito ko ba yung
At isa pa,
Baba.
tugba nga mais.
hindi ba mas mainam kung dalawang kayong babae mamaya?
Sanway kami nga hula.
Baka na ni Manang niya siya duwa.
Yun naman pala, Ate Lucia eh. Isama mo na ako.
Gano'n, ano lang pangalan mo na?
Kung ano man yan, kayang-kaya ko yan.
Hindi na siya maghuta.
Girl power.
Ang sama niyo?
Oo, kaduwa.
Abaw, nag-anom sa kay Lucia ako, ma-revolusyon man ang gagaya.
Sige nga, Binibini. Nais mong ipaglaban ang liberasyon ni Ibarra bilang muher. Ngunit kaya mo bang maging isang muher libre ngayong gabi?
Mujer libre?
Hindi sa.
Mano sana maging prostitute?
Oo.
Anong prostitute?
Siyempre hindi sa
Anong prostitute? Kagabi?
Jaro obla jaro sa bar.
Ano ya?
Ito duwa be?
Ay, asa na duwa ha?
Maaari ba ako magpadala ng pagkain sa aking empleyado?
Ay, pati si ano? Si Fidel.
Masakit na aking tiyan sa kamote.
Ikay ka kutsaba, di ba sila nga Ibarra? Kung ano lapit ng tao kay Ibarra nga mga lalaki na ninakulong.
Nais kong ipahiwatig sa'yo na hindi ka na doon dito sa lugar namin.
Tamo gani mapuli ng papa ni Maria Clara kay
Kaya kung ano ang kinakain nila, yun din ang kakainin mo.
Ay, dako man siya.
Prisionero!
Ay, kaluoy man siya.
Walang galang lang, Ginoo.
Bagyan Barbio, kung ikukulong mo sila, kulong mo na rin ako.
Ngunit itong hinahamak nyo ay nakapagtapos ng abogasya. Batid ko nasa batas na kailangan isaalang-alang ang kalusugan at karapatan ng bawat prisionero.
Angan sa Pugo.
Sige nga, palayain mo ang iyong sarili ngayon.
Huh? <laughs> Huwag kang mainip, Ginoo. Sapagkat bukas na bukas ay darating ang aking magaling na abogado galing sa Maynila. Al instante, makakalaya agad kami ng aking kaibigan.
Al instante. Masasanay ka rin matulog dito
Ang tao niyo?
Ang di ba?
hanggang maging kawangis mo ang mga Indio. <laughs>
Nami kali.
Food trip. <laughs> Sa bahay.
Poste.
Ba?
Pakapal ng pakapal ang mga apog. Pahaba ng pahaba ang mga sungay. Pangit. Parang linta sa alkalde ang kanilang alferes. Sabi ko sa sarili ko, hindi hindi ako magiging anino't kasangkapan ng ganpi.
Ang guys, sinugba, grilled
Kaya ka ba
mais,
Wala mi ginganimos.
bumitaw bilang teniente mayor ng San Diego?
Min kayo. Oh, mating, oy, mga nota dali.
grilled corn.
Masagob na tubig dali.
Kaya ko rin sinuportahan ang Eskwela Crisostomo.
Ah, wala pa man to kape. Natuwa video, hindi nga to video. Pwede nga tak sagob tubig do.
At ngayon, heto ako. Isa ng filibustero at prisionero.
Sino pa ang gumagawa ng maganda para sa bayan? Siya pa ang tinatawag na kriminal. Habang ang mga makasalanan sa simbahan at sa gobyerno ay kailangan tawagin kagalang-galang.
Enjoy kayo guys. Patakam kayo.
Abay animal.
Totoo. Isang masalimuot na hakbangin ang turuan pa ng mga bagong kaalaman ng isang matanda ng aso.
Mayat lang.
Damon makaon.
Kakuha ka na yun.
Gaya naman ko.
Kaya ang mga kabataan ang esperansa ng bayan na ito.
Kakuha ka din yun. Magkakaon ko. Kaon mo gusto mo na.
Senyor de los Reyes,
Hindi ko man gambal po.
Gamba ko na nagkapilo.
Sinakripisyo mo ang iyong kalayaan para sa iyong mga
Type lang ginkuha mo diyan gulpi
Tiga?
kaibigan,
kami may kanon ko.
Hindi, tiga.
si Senyor Crisostomo at Binibining Clay, at para sa eskwela na may napakagandang hangarin sana para sa bayan.
Siga.
Hindi lang ko. Ayaw lang ako dati.
Ang dali.
Ngunit Don Fidel,
Di ka nagkuha.
Tatlo, bilog.
hanggang saan mo kayang ipaglaban ang ating bayan na hindi lamang umaasa sa dasal, koleksyones, at sa iyong laban?
Di, isa na to ay. Dito. Ano? Wala pa na ako.
Una ko.
Kailan siya na siya?
Okay na.
Ubos na!
Buenas noches, muy hermosos hombres.
Elena!
¿Cómo estamos hoy? Sinama ko nga pala ang aking mga kaibigan mula sa Maynila. Buenas noches, guapos caballeros.
Tila yata may naliligaw na isang marikit na binibini. Ano ang aming maipaglilingkod sa iyo, binibini?
Ang nararapat na tanong ay, anong maipaglilingkod ng isang muher sa mga makikisig na lalaking kagaya ninyo?
Gabi.
Lalo na sa isang malamig na gabi.
Ngunit nakikita mo naman, dalawa pa kami dito. Kahit ang dalawang aso'y mayayamot na pagsaluhan ng isang buto.
Papayag ba kayong may manlulungkot na isa sa inyo? Sagot ko na rin ang alak niyo, senyor.
Napakot ko ginawa mo na sa naguna ko dala.
Pakot ko ginawa na.
Isang magandang muher na galing pang Maynila.
Ano ba niyo diyan?
Katunayan ay galing ako sa ibang mundo.
Dasik sa mga kanon.
Mujer hermosa, tiyak kong magiging mainit ngayon.
Tinggal ko pa no? Uy.
Masyado ka ata nagmamadali, senyor.
Mabango pa rin.
<laughs> Pagkat maya-maya pa lamang ay magsisidatingan ang ibang aso, hindi na kita masusolo.
Hindi siya. Ako Patok-patok ko.
Kung gayon ay huwag na nating patagalin pa.
So guys, antayin nyo guys ah. Mapakita silang batok-batok.
Painitin na natin ang alak ng inyong mga katawan, mga senyor.
Yan guys oh. Kasi.
Grabe, di pa niya matipon.
Pero ba dyan? So bye guys.
Puta, pagka-vlog.
Bye, guys! Eh. Bye, guys. Wait lang.
Sige, si Fidel wala.